Ang Alfrea's Hydroponics and Garden ay nag-umpisa lang sa isang panunood sa YouTube. Nagkaroon ako ng interes habang ako ay nasa UK dahil ako po ay nagkameron ng cardiac arrest sa UK nung bago po mag-pandemic. Mula po doon, tayo po ay nag-aral din sa Europe ng pagtatanim ng lettuce, kung paano po wastong itatanim ang ating lechugas para magkameron po ng magandang pakinabang, gayon din po ng magandang resulta ng ating lechugas. Ang Alfrea po ay nag-umpisa noong October 21, 2022. Kaya halos 2 taon na po kami na nagtatanim po ng lechugas dito sa aming greenhouse. Dito po sa Alfrea, ang makikita nating variety, karamihan po ng green namin ay Olmetie. Na ang Olmetie po ay napili kong itanim dito dahil nagagandahan po ako sa itsura. Padalawa po ay yung aming kulay purple na orbital. Panghalo po yan sa o pang dekorasyon po sa mga salad. Meron din po tayo na frizzy na kulay berde din at saka po frizzy na purple. Dito po sa Alfrea, dahil ito nga po ay masasabi kong pinaghandaan, meron po tayong tamang kaalaman sa pagtatanim. Nagkameron po man ng konting problema, pero hindi po ganun kalaki ang problema na katulad po nung nadadanasan ng iba. Ang pangkaraniwang nagiging problema nito, lalo sa ngayon na tag-ulan, ay yung fungus. Mapapagtagumpayan natin ito sa pamamagitan ng paggamit ng organic at saka biological protection. Sa organiko, pwede natin gamitin ang neem oil. Sasamahan lang natin ng dishwashing soap. Pwede nating i-apply. Ang dami po nun ay ayon sa prescription po o sa hatol ng mga gumawa po ng neem oil. Meron din pong Nemex. Ang Nemex po ay isa pong biological din yon na organiko na pwedeng gamitin natin para sa ating problema sa fungus. Meron din po tayong mga sinatawag na leaf miner. Ang leaf miner po ay magagamit din po ang mga neem oil. Kaya hindi naman po problema yan. Hindi po tayo allowed gumamit ng mga chemical na insecticide dahil harmful po yan. Hindi din po tayo pwedeng gumamit ng pesticide dahil yan po ay kinakain na may epekto po sa atin pag tayo ay kumain ng mga litsugas natin.
Doon po sa mga gustong mag-venture, mag-umpisa sa pagtatanim ng litsugas, meron naman pong simpleng paraan. Pwede po natin gamitin ang ating backyard setting. Ang backyard setting, ihanda lang po natin eh. Una po, kukunti po ang ating budget. Kung kukunti po ang ating budget, so sa backyard po tayo pupunta. Ang gagamitin po natin ay styro box. So sa styro box po, makikita po natin ang maganda rin kung tama po ang ating pag-aalaga. Pero kung tayo po ay nag-iisip na pangmatagalan, meron po tayong sustainability para sa ating mga dadalhan ng ating produkto. Pwede po tayong gumamit itong NFT. Ang NFT po ay white na plastic. Puti po yan, na may butas po. Ang isang haba nito ay 8 pie, 8 feet. Pwede pong butasan natin ng 15, 14, 13, na ayon po sa inyong kagustuhan. Ito po ang styro cups natin. Nilalagyan po natin ng slit dito para kung saan lalabas po ang kanilang mga ugat para maging healthy po sila. Meron din butas sa ilalim. Ito po ay nagkakahalaga ng 150 centavos ang bawat isang styro cups. Ang amin pong planting media dito na ginagamit ay coco peat. Yung pinagtataniman po nito ay coco peat. Yun po ang isa sa pinakamahalaga, yung coco peat. Dapat po ito ay sinala, sinalandra sa screen. Mangangailangan din po tayo siyempre ng nutrients. Gaya po ng nasabi ko, may ipayo ko lang naman po. NutriHydro po, para sigurado, sama-sama po tayo na tayo ay kikita tayo sa ating mga gagawin. Kung ang gagamitin natin ay tamang fertilizer, nutrient fertilizer tulad po ng NutriHydro, na siya nga po, gaya ng nasabi ko, yun po ang aking umpisa at hanggang sa ngayon ay yun ang ginagamit ko na patuloy kaming binibigyan ng magandang pagkita. Doon sa mga gustong pumasok ng pag-hydroponics, maging backyard, maging commercial, ang Alfrea's Hydroponics po ay bukas mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Pwede din po kayong tumawag sa aming telepono na nakalagay po sa aming FB page. Ang FB page po namin is Alfrea's Hydroponics and Garden. Dito lang po yan sa San Pablo City.